Ano na?
Busina. Tapos pag i-open po natin yung compartment natin o tsaka yung gas natin, itutok lang po natin sa word na open ma'am.
Basta sakit sa
Kailangan
Open pa.
Open.
naka straight line po yung ano natin.
Tapat mo.
Hmm.
Yan, fuel, aman siya.
Fuel, tsaka yung
Bago siya magbubukas.
Upuan.
Yes po. Unleaded pala yung nakakarga dyan ma'am ha.
Unleaded.
Leaded lang ta.
Baka lagyan mo ng ano yan, ah.
Ano dapat kuya? Unleaded?
Unleaded lang talaga ma'am.
Unleaded lang talaga.
Pag mga below 400cc kasi ma'am, ang suggestion ni Yamaha, unleaded na lang po yung unit na, ay yung gas na ilagay natin. Tapos ma'am, pag inopen pala natin yung upuan, iwasan natin ibagsak po yung upuan ma'am kasi nababali po yung pinakalock natin.
Oo nga,
Hmm.
Yung iba kasi binabagsak eh.
Kaya ginagano.
Ay, oo.
Gawin nyo na lang ma'am, once na ano, ganyan, just push
Alalayan lang.
Alalay lang.
nyo lang ng konti. Tapos, pagpapatayin po yung motor, make sure na nakalagay sa off. Para mahila din natin yung susi. Kasi pag nakalagay po kasi sa off, hindi nyo rin po mahila. Tapos pag lock naman po, kaliwa lang po yung lock nito.
Kailangan nasa
Kaliwa?
Naglalak ng manibela.
Push, going to left. Tulad lang sa ibang motor ma'am.
Oo.
Hmm.
Lock, manibela daw.
Ma'am?
Lagyan na lang namin ng malaria.
Kaya pa ako nakakapit yun.
Sa
Lock mostly kuya para sa pag-standby.
Ito po, ano, lagayan po ng mga gamit natin.
Ano yung panlock ng manibela?
Pwede rin po tayo mag-charge ng cellphone
Apartment ta.
Ah, kaya pala.
dito.
Kaya pa ako hindi ko mahatak-mahatak pa nang bubuksan.
Ah, pareho kami.
Ah, kailangan may susi.
Pupush po natin siya. Push ko po ah. Push. Tapos bitawan nyo lang po.
Kaya kailangan naka-off.
Apo.
Sabihin niya kung malaki, kasya cellphone.
Kasya naman po, hindi naman yung sobrang laking cellphone.
iPhone, hindi kaya niyan.
Check natin ma'am.
Ay, di, dudulas.
Hindi ko dala eh, Pro Max.
Pag naglagay ka ta, babagsak. Hindi siya.
Hindi si
Lang, try natin.
Ay, hindi. Sa akin pasok eh, cellphone. Sa akin.
Nasaan na ba yung cellphone ko?
Hindi siya kasya ma'am.
Ewan ko. Chinarge ko.
Ah, hindi kasya.
Ha?
Chinarge ko.
Hmm, okey.
Sure po kayo dito.
So, nandiyan yung port niya.
Yes po. Pero pang ano siya ma'am, yung bilog pa po siya ma'am. Ang gagawin nyo, syempre bibili kayo ng para
Hello.
Connector.
connector po niya.
Tapos na.
Dito yan, na.
Wala na lang, demo, demo.
Ah, hindi ba siya updated nung ano, ibang...
Alam mo na yung pag-lock-lock diyan.
Oo.
Ayun ma'am. Lock po natin ha.
Mm, lock.
Ganun na.
Lock.
Sagad mo muna ta. Tapos.
Tapos push, going to right ulit yung ano, unlock.
Hmm. Push, push lang.
Tapos, ano ma'am, hindi pala advisable na pinapatay po yung unit gamit mismo. Parang ganun siya pag pinapatay po natin siya dito.
Pag binaba mo, mamatay.
Ito, ito po.
Kasi,
Ito po,
Ano ulit?
Ah,
di ba
mino po ito.
sige.
buhay?
Ha?
Pag binaba mo yung side stand mo, mamatay makina.
Ito kasi ma'am, kunyari, papakita ko, explain ko po sa inyo ha.
Ah.
Yan,
Ah.
Ayan.
kunyari, umaandar, kunyari, umaandar po kayo.
Mababa mo.
Hmm.
Tapos, ito po yung pinampapatay natin sa unit.
Ayan, mamatay.
Bawal po yun,
Ah.
Bawal.
ma'am.
Ah, wag.
Eh, paano 'pag nabigla niya?
Kung emergency, kung emergency pwede.
Minsan ganun ginagawa ko sa akin.
Pero, kung ano po, hindi po siya maganda sa unit.
Wala ba siyang kill switch?
Meron naman po.
Saan?
Ay, wala pala siyang kill switch dito.
Ah, wala siyang kill.
Dito talaga yung patayin natin sir sa susian.
Ah, dyan talaga dapat.
Opo.
Ah, hindi pala maganda nang nandun pinapatay.
Opo.
Ako nasaya rin ako dyan ng papatay ng mga...
Ah, kasi mostly
Hindi po kasi siya, ano,
Minsan pagtatayo rin ako, wala akong gagawin kasi
normal lang.
Kasi papatay na.
kailangan ko saglitin eh. May kuha. Hindi ko na pinapatay.
Hindi ako.
itong menu po, long press nyo po yan. Nakita po natin yung hours, magbiblink po siya.
Hmm.
So, it means yun yung simula na.
Doon yung control mo pala.
Yan, opo. It means pwede na po natin i-edit.
Yung sa panel.
To, ano po, ulit.
223.
Yan, para mapunta sa minutes, long press nyo lang ulit.
Oo.
Long press.
Opo, long press nyo.
Ano pa bukod dyan? Anong gamit niyan? Sa oras lang yan?
Wait lang, tuturo ko po sa inyo. Yan.
Meron pang oil yan.
Para mawala, ay 24 na po ba ma'am?
24 mo na.
Oh, sige, 25 mo
24 na.
Oo, sige, 25.
na.
Sige.
25 na yan.
Advance.
Para panalo yun.
Ay, sorry.
Hindi, okay lang, okay na yan, okay na yan.
26. Long press ko lang po ulit para
Okay na yan?
Sobra, 2 minutes.
mawala.
Okay na yan.
Yan.
Mm.
Ang, ang gamit pa po nito, kunyari yan. Makikita nyo yung trip natin. Trip 1, trip 2, tsaka trip F. Tapos, eco, battery, yung oil, yan. Kunyari, nakalimutan nyo po siyang,
Ay, may battery siya kuya. Nakikita nila.
Nakita ko yung
Hindi.
kunya,
Sa
battery, oh.
kunyari, sabihan din po kayo ng motor na, magbiblink din po yan.
akin wala. Oo.
Kailangan palitan nyo na po yung belt.
Patay
Okay.
Tapos, wag po kayong bibili sir ng mga, ng mga ano po, mga parts na ano sa labas.
Imitation.
Kasi ano po, mas mabilis po yun masira and masira rin po yung makina niyo pag hindi po compatible yung ginamit natin na part.
Mm.
Oo.
Kailan kay Yamaha talaga?
May isa kasi kaming customer po eh, may isa kaming customer, um, syempre.